Bagong outfit ni Carlos Yulo. Si Chloe San Jose umano ang may kagagawan. Viral nga ngayon sa social media ang bagong outfit ng two-time gold Olympic medalist na si Carlos Yulo sa South Korea. Na kung saan, hindi siya nagdalawang isip na magsuot ng crop top. Duda tuloy ang mga netizens. Gayong first time lang umano nagsuot si Carlos ng ganitong pormahan. Na ang dati kasi nitong sinusuot ay simpleng formal polo attire. Dahil dito ay napaisip ang mga netizens na baka utos umano ni Chloe San Jose ang magsuot ng crop top si Carlos. Saad naman ng mga netizens, dahil siguro mas prefer umano ni Chloe sa mas matangkad. Kaya umano pinipilit ni Chloe na magsuot si Carlos ng makapal na talampakan ng sapatos. Spotted in Korea, nakita ko old TikTok ni Chloe. Mas prefer niya talaga mas matangkad sa kanya. Tila maraming netizens naman ngayon ang awang-awa kay Carlos dahil saad ng mga netizens kailangan niya umanong sundin ang mga utos sa kanya ni Chloe. Kahit umano ay nagmumukha na umano siyang katawa-tawa. Bigla ako naawa kay Carlos. Kailangan niyang sundin yung gusto ng GF niya. Kahit nagmamukha na siyang katawa-tawa. Be yourself. Huwag mo gawin ang mga bagay na hindi ka naman comfortable. Viral naman ngayon sa social media ang video ng pagsalubong ni Mark Andrew Yulo sa kanyang ama sa airport. Ang kanyang ama ay isang OFW. Ang ama ni Mark ay 73 years old na, na matagal nang nagtatrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa kanilang muling pagkikita, hindi napigilan ni Mark Andrew Yulo ang luha habang niyayakap ang ama na nagtrabaho ng maraming taon sa ibang bansa para sa kanyang pamilya. Sa 39 years na nagtatrabaho ang ama ni Mark sa Saudi Arabia. Malaki umano ang pasasalamat ni Mark dahil malaki umano ang naitulong nito sa kanyang mga anak. Makikita na sobrang saya ni Mark na nakita na niya ang kanyang ama na nagsakripisyo para sa kanila. Isa ding tunay na bayani si Lolo, para na din siyang nakapag-uwi ng gold medal. Sa tagal niyang nagtrabaho abroad, tunay siyang nagsakripisyo na malayo sa mga mahal sa buhay. Pero hindi niya sinukuan at hindi niya nilayuan. Hindi mahina ang loob ni Lolo. Dapat pamarisan ni Kaloy ang lolo niya. Kaya masakit sa kanila ang ginawa ni Carlos dahil hindi nila lubos akalain na ang pinalaki nilang mabait, merespeto, magalang at mapagmahal sa kanyang mga magulang ay nakayang ibahin ng kanyang GF. Halata mo naman sa GF na kung ano lang ang desisyon niya yon ang susundin niya. At gusto niyang ibahin ito. So siguro, isa na rin niyang naiba sa kanya ang pagkawala ng respeto at maging bastos sa kanyang mga magulang. That's the reason why we need to choose our partner in life kasi sila yung makakatulong din sa atin para mas maging mabuting tao pa tayo.